Ano?
Ano?
Anong kinakain nyo?
Itlog.
Itlog din, oh. Itlog mo, itlog niya. Ano? Nagkakamay.
Ano sama?
Lagyan yung kanin, lagyan yung toyo.
Meron tuyo ah.
Meron yan. Bigyan mo ako tubig niya.
Hindi ka kumain.
Tubig lang inumin ko habang buhay.
Wala mong tubig ah. Hindi sa taas, meron doon sila tita.
Bahala ka dyan. Ngayon nga doon. Tubig lang ako.
No, bawal ako.
Walang bawal. Walang bawal, bawal.
Yan pala bawal-bawal ah. Jollibee.
Bawal, bawal. Hoy, kumakain kayo, di ba? Daniel! Sumbong kita sa mama mo, di ka kumakain na maayos dyan. Oh.
Naka-video na ta?
Oh, sabihin mo kay mama mo, kumain ka.
Ma, kumakain na ako, ma. Ma, pagka uwi mo, ma, pasalubungan mo ako, Pim French.
Pimpra.
Pim fry.
Asan ba mama mo?
Pim fry.
<laughs>
Asa?
No?
Ano, asan ba mama mo ya?
To the moon.
Ate, tara, tara. Mama mo,
To the moon nga.
Alam mo kung ilan sila?
Tatlo.
Papa.
Tatlo.
Angela! Angela!
Ano ako ko?
Angela!
Ma, kay Kuya yun.
Bakla ka daw.
Sa akin yun.
Ana, ana.
Bakla ka daw, Angela.
Ito akin no, ito akin.
Oh, bakla ako. Babae naman si Angeli.
Daniel, ikaw daw, babae ka daw, Daniel.
Oo. At Mak, akin yung black, ha?
Sige, akin yung ano, color orange lang.
Ikaw, tumigil ka.
Akin din yung isang kulay orange.
Dami-dami ng pusa sa bahay eh.
Pusa ba yun daw? Ano yun eh?
Mukha mo.
Di ba ano?
Naglalaroan kasi nila.
Tama.
Puro tama.
Gusto mo matamaan?
Tama.
Gusto mo matamaan?
Tama.
Mamaya ka, matamaan ka talaga sa akin.
Tama.
Ah? Sige. Tama!
Sumbong kita, Daniel, ah. Naka-record to, kala nyo ha.
Tama.
Ilalagay ko to sa YouTube, saka sa Facebook.
Tama.
Tapos itatag ko to sa inyo.
Tama.
Mga buang may tama.
Tama.
<laughs> Mga may tama kayo eh, no?
Tama.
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 Nakabuka ka pa naman si Angela, oh.
Tama. Tama.
<laughs>
Kumakain pa naman yung kalbo.
Tama.
Oh, ba't umalis ka, bakla?
Ah?
Lagay ito, bakla.
Wala na.
Alis-alis ka dyan, bakla ka.
Uy, wala na akong ulam.
<laughs> Binibidyoan kayo ni Angela habang kumakain.
Tama.
Oh, naka-record.
Oo, naka-record. <laughs>
Ikaw taga-video, ako taga-record. Ayun.
Nagre-record si Angela. <laughs> May mga tama nga kayo.
Tama. Tama.
Ang gogi ko.
Guys, may mga tama po yung mga bata dito, guys.
Sana akong ulam. Mali.
Mamaya pag wala na laman yung pinggan, yung ano nila, takip ng ano. Ang pinggan nila, guys, yung takip ng ano, ng lagay ng pintura, guys.
Tama.
Pusa ni Macdaniel. Pusa ni Kuya, pusa ni Kuya, pusa ni Kuya, pusa ni Kuya.
Dapat ilagay nyo ng toyo yung kanin kasi matabang yung kanin eh.
Tama. Tama.
Sali ako sa strawberry.
Tatamaan talaga kayo ha.
Tama. Tama.
Ulo.
Hindi sila nag-aaway.
Bahala nga kayo dyan.
Tama, tama.
Tamaan kayo.
Tama!
Nagsidilan.